Tignan nga natin. Kaninong ginto ito?
Kay Papa po.
Kay Papa po. Yun siya. Magpapatsimbang ng ginto ni Papa. <clears throat> Parang may, kuwan ah. Parang may mga pipino. Tignan natin. Kaya kina yan, kina. Ganito nga natin. Kasi nga, kuwan ng kuwan. Yung tawag dito, yung ilaw. Yun, marami na naman kumapit. Sayang na naman daw yung kumapit. Lalaki, lalaki yung sampol. Saan daw kinuha ni Papa mo ito? Mbit.
Doon po sa ilog.
Ay, sa ilog. Kakaiba yung sampol ni Papa niya, oh. Tagal-tagal na walang ganitong sampol. Pakakapal, oh. Ilang araw ginto ni Papa mo?
Isa po.
Isa? Maganda. Maganda ang sampol ni Papa mo kung ganito. Makapal yung ibang mga malalaki. <clears throat> Timbangin natin. Iib ka man, basit tani balilin. Yan. Ilaw. Kumiring. Tumunog. Lagay natin yung rima. Kung kakayanin yung rima. Ay, mahigit pa ng konti. Lagay pa natin yung maliit. Pa. Sakto. 0.514. Maraming nagsasabing mga follower natin. Followers. Ito na yung sinasabi ninyo. Kaya ang bayad niyan, 0.514. Ito. 3 3 0 8. Ganyan. 3 3. Isang araw. Kung isang araw talaga yan, pumalyo. Pumalyo si brother.
3308. 1, 2, 3. <clears throat> Oh, iganito po natin. Para walang duda. Ganon. Pak! Maganda na ang pagkailaw. May nabasa ako, hindi daw makita eh. Eh ngayon, wala na. Wala nang duda-duda. Oh. Tapos, bilangin natin. 1, 2, 3. 3,300. Yan. 3,308. Ito. 3,308. Ito yung 8. Ito naman yung listahan. Yan, yan. Tapos, oh, walang kurat-kurat. Ilagay natin dito sa plastic. Oh, yan. Para hindi nawawala sa camera, doon natin ilagay. O, sundan natin. Oh. <clears throat> Dito natin ilagay. Oh, yan. Oh, kunin mo na, mate, doon. Doon, doon, doon. Yun. Yun, yung may-ari. Ganun po. Ang gandang sampol. Isang araw, 0.5 mahigit. Ay. Kung lalakas pa ito, makakaisang gramo sa isang araw, edi 6,000 mahigit. Pero mayroon talagang gano'n. Isang araw, isang gramo. Pero madalang lang. Pero mayroon. Mayroon naman isang araw, 25 milligrams, gano'n. Minsan wala pa.